Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Mars na pumapasok sa iyong sektor. Ang Mercury, ang enerhiya ng komunikasyon at ang pagbibigay mo ng rason sa iyong mga problema, sa iyong mga usapin. At ang Mars naman, ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ikaw ay gumawa ng aksyon. At ang iyong mga agresyon ngayong araw ay kailangan bantayan kasi medyo mainit ang mga Aries sa araw na ito at porsigido. Ngayong araw, very dynamic ang energy ng mga Aries at sa araw na ito, pabor ito para sa mga one-on-one discussion at lalong-lalo na pagdating sa mga diskusyon na may kinalaman sa proyekto, sa mga plano, lalo na sa pamilya. Sa araw na ito rin, marami sa mga Aries, seryoso kayo na ayusin, plantsahin anuman ang mga problema at pagkakaiba ng paniniwala sa iyong mga kaibigan, kapatid, kapitbahay, mga kakilala, at magaling ang mga Aries sa araw na ito pagdating sa mga negosasyon. Ngayong araw rin, mabilis ang utak ng mga Aries, lalong-lalo na pagdating sa mga problema. At maayos kayong makipag-usap sa araw na ito at magaganda rin ang inyong mga plano ngayong araw. Maganda ang pagiging kaakit-akit ngayon ng mga Aries dahil maraming mga tao ngayon ang mas maintriga sa inyo. Ang pag-ibig ngayong araw ay katamtaman lamang kaya merong mga Aries ngayong araw nagkakaroon ng problema sa kanilang asawa o kaya sa ibang tao. Sa araw na ito kasi medyo mainit ang ulo ng karamihan sa mga Aries ngayon at yung ibang tao naman medyo defensive ngayong araw kaya parang nagsasalpukan ang init at ang galit. Kaya ngayong araw mahalaga ang mga personal boundaries Kung sa tingin mo ang tao ay wala sa mood, huwag mong masyadong kulitin. At kung ikaw naman, pakiramdam mo, naiinis ka na, nagagalit ka na, pwede ka ring maglakad-lakad, lumayo, dumistansya para walang mga maiinit na argumento sa araw na ito. Ngayong araw, maayos ang pasok ng pananalapi kaya mas maganda ang pananalapi ngayong araw kumpara sa pag-ibig at sa romance energy sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 16, 24, 31, 38 at 43. Ang mga Taurus sa araw na ito ang nakafocus ngayon sa kanilang pera, sa mga financial records, sa budget, at sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ng Mercury na nagdadala ng kapayapaan, ang Mars naman ang mag-iinit pagdating sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya ngayong araw, marami sa mga Taurus very independent, nagtatrabaho kayo ng maayos, malakas ang inyong motibasyon dahil ito sa impluwensya ng Mars na itutulak ka na gumawa ng aksyon, lalo na sa mga mahihirap at komplikadong problema. Ngayong araw rin, ang mga challenges ay mabilis na magawa ng paraan ng mga Taurus. At mas innovative ang mga Taurus sa araw na ito, magiging practical kayo pagdating sa mga sitwasyon at ngayong araw very effective ang mga Taurus pagdating sa kanilang pananalita. Marami rin kayong matutunan sa araw na ito at maraming mga tao ang magbigay ng respeto ngayon sa mga Taurus dahil napakatalas ng utak ng mga Taurus sa araw na ito. Magaganda ang mga ideya na pumapasok sa iyong isipan at magaling kang mag-handle ngayong araw sa mga pressure ng ibang tao. Yung karamihan sa mga tao ngayon na overwhelm na, pero hindi ang mga Taurus dahil sa araw na ito, seryoso ang mga Taurus, magaganda ang makikita ninyo sa iba't ibang anggulo ng problema. Ngayong araw, ang focus ng mga Taurus ay nasa progress, maganda ang inyong vision, maganda ang inyong abilidad sa araw na ito. Maayos rin ngayong araw ang pasok ng pananalapi kaya mabudget mo ang iyong pera, anuman ang mga problema sa pera sa araw na ito ay mahanapan mo ng solusyon. Ang problema ng mga Taurus ngayong araw ay nasa pag-ibig at sa kalusugan. Merong mga Taurus sa araw na ito mabilis mapagod, yung iba nagkakaroon ng sakit sa likod at kailangang ipahinga ang sarili, at meron ring mga Taurus ngayong araw nagkakaroon ng mainit na argumento at pagtatalo ang mga mag-asawa o kaya magkapatid o kaya mga magkaibigan. Kaya medyo mainit ngayon ang samahan at relasyon ng mga Taurus.
Mahalaga sa araw na ito na magpakumbaba, huwag patulan ang mga tao na nang-iinis o kaya ang mga tao na wala sa mood ay maganda na iwasan na lang muna. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 2, 3, 27, 39 at 44. Magaling ang mga Gemini na i-ignore ang mga problema sa araw na ito at ngayong araw mahilig kayong hanapin ang mga bagay na magdadala ng excitement. Merong good news ngayong araw at maganda ang pag-iisip ngayon ng mga Gemini lalo na sa pagresolba ng mga problema. Magaling kayong ibahagi ang inyong mga ideya at opinyon at creative kayo sa araw na ito. Malakas rin ang instinct ng mga Gemini ngayong araw kaya pakinggan mo ang iyong mga kutob at makatulong ito para makuha mo ang mga impormasyon na iyong kailangan. At marami kang madiskubre sa araw na ito. At alerto ang karamihan sa mga Gemini ngayong araw, desidido rin kayo sa inyong mga aksyon. Practical kayo, lalong-lalo pagdating sa negosyo at sa pera. At very creative kayo ngayong araw, kaya malakas ang inyong inspirasyon. Mahilig yung ibang mga Gemini sa araw na ito na makipag-usap, makipagdebate, lalo na sa mga sensitibong usapin. At sa araw na ito rin, Gemini, mabilis kayo na gumawa ng aksyon at very persistent kayo pagdating sa inyong mga plano para kayong bata ngayong araw na para makuha kung ano man ang inyong gusto, hahanap at hahanap kayo ng paraan. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig at ang romance energy para sa mga Gemini. Kaya maganda ang araw na ito para sa iyo. Katamtaman lamang ang pera kaya ingat-ingat sa iyong mga budget. Ang kailangan bantayan sa araw na ito, Gemini, ang iyong kalusugan. Merong mga Gemini ngayong araw maaring magkaroon ng mga konting alalahanin sa kanilang katawan, kailangan agapan ito agad-agad. Yung iba naman, kailangan lang ng karagdagang pahinga at kailangang umiwas sa stress. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 21, 24, 25 at 39. Magaling ang vision ng mga Cancer sa araw na ito at mas matatag kayo ngayong araw dahil ito sa malakas na impluwensya ng Mercury at Mars ngayong araw na magdulot sa iyo na mas maging wise ka, mas maging inspirado ka at sa araw na ito ikaw ay maghahanap ng pamamaraan para maging independent. Yung hindi ka na masyadong aasa sa ibang tao. Reasonable ang mga desisyon at pag-iisip ngayon ng mga Cancer Objective kayo sa inyong mga diskusyon at magaling kayo sa inyong mga interaction ngayon sa iyong mga kapamilya. Produktibo ang araw na ito dahil marami kayong magawa, marami kayong matapos. At ngayong araw, hahanapin ng mga Cancer ang mga mental excitement, lalong-lalo na sa inyong trabaho. At ngayong araw rin, hahanapin mo ang mga bagay na makatulong sa iyong maramdaman mo na secure ka. Yung hindi ka na mataranta pagdating sa mga gastusin. Positibo ang mga diskusyon at pag-uusap ngayon ng mga Cancer. Magaling kasi kayo sa araw na ito na mag-adjust kung anuman ang mga pananaw ng ibang tao at napakaganda ng mga intensyon ng mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa kanilang hanap buhay sa trabaho. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya nagkakaunawaan ang mga Cancer ngayon na meron ng asawa. Ang mga single naman sa araw na ito, maayos ang araw ninyo. Inspirado kayo na lalong magsumikap para sa inyong trabaho at para sa mas maayos na sweldo. At maganda naman ang inyong energy, ang pangangatawan ngayong araw. Katamtaman lamang ang pera kaya kailangan mong maging wise pagdating sa pag-budget at lalong-lalo na sa mga bayarin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 6, 7, 8, 20, 25 at 31. Ang mga Leo sa araw na ito ay mas inclined na kayo mismo ang gumawa ng paraan para makipagkonekta sa ibang tao at sundin ang inyong mga interes. Karamihan sa mga Leo ngayong araw, hinahanap ninyo ang sagot, hinahanap ninyo ang mas maayos na hanap buhay at malakas ang inyong sense of purpose ngayong araw. Kaya imbes na mawalan ka ng gana, lalo kang ginaganahan dahil excited ka pagdating sa iyong mga gawain. Mahilig rin ang karamihan sa mga Leo ngayong araw na makapag-socialize, makipag-usap at sa araw na ito in touch ka sa kung anuman ang mga intensyon ng ibang tao, nakakaroon ka ng clarity at willing ka rin na matuto, willing ka rin na tumulong ngayon sa iba. Kaya ang mga tao rin ngayong araw ay mas invested pagdating sa inyong mga relasyon. Sa araw na ito, mabilis gumalaw, mabilis magtrabaho ang mga Leo. At ang iyong enthusiasm ay nakakaapekto rin sa ibang tao. Sila rin ay ginaganahan dahil positibo ka ngayong araw. Maganda ang iyong impluwensya. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kaya ang mga Leo na merong asawa, walang masyadong drama sa araw na ito pagdating sa pamilya. Ang mga single naman ngayong araw ay mas naging kind kayo, magiging mas compassionate kayo. Kaya sa ibang tao, kayo rin ay magiging mas kaakit-akit at malakas ang inyong energy ngayong araw na medyo mai-intimidate yung iba.
At ang inyong kalusugan sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 10, 12, 26, 31, 35 at 40. Malakas ang kutob ng mga Virgo sa araw na ito, kaya gamitin mo ang iyong intuition ngayong araw pagdating sa iyong mga desisyon. Produktibo ang mga Virgo sa araw na ito, mabilis ninyong mahanapan ng solusyon ang mga problema. Ang focus ng mga Virgo ngayong araw ay nasa kung paano mag-improve ang kanilang pera at ang inyong trabaho. At mas concerned kayo ngayong araw pagdating sa inyong pamilya. Marami kayong mga magagandang sasabihin, magagandang mga intensyon sa araw na ito. Mas maging practical kayo pagdating sa inyong mga ideya at plano. At ang mga diskusyon ngayong araw ay may kinalaman sa pera, may kinalaman sa kung paano makapag-move forward, sa kung paano magawa ang plano para sa mga magulang, sa mga anak, o kaya sa mga kapatid. Sa araw na ito, ikaw rin Virgo, marami kang iisiping bago, marami kang susubukang bago dahil mas motivated ka sa araw na ito na makahanap ng mas maayos na pera o kaya magiging mataas ang iyong ambisyon sa araw na ito na mag-improve ang iyong sitwasyon. Ngayong araw, maramdaman mo ang goals mo at sa araw na ito, napakalakas ng sense of purpose ng mga Virgo. Sa araw na ito, katamtaman lamang ang pag-ibig kaya merong mga mag-asawang Virgo ngayong araw na magkaroon ng tampuhan kasi ang Virgo nakafocus ngayon sa hanap buhay, sa trabaho, at merong mga kapartner ng mga Virgo na medyo seloso, medyo selosa o kaya clingy at hinahanap palagi ang presensya ng mga Virgo habang ang Virgo naman nakafocus sa kung paano makapag-provide sa kanilang pamilya. At meron ring mga Virgo sa araw na ito, medyo mababa ang resistensya, madali kayong mapagod, madali kayong magkasakit, o kaya madali lang kayo na merong maramdaman sa inyong pisikal na katawan. Kaya sa araw na ito ay huwag mong masyadong i-push ang iyong sarili para hindi ka rin magkaroon ng mga sakit sa likod, sakit sa ulo o kaya kasukasuan. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 29, 36, 39 at 42.
Maganda ang pag-ibig ng mga Libra sa araw na ito. Huwag i-underestimate ang power ng iyong pananalita ngayong araw. Magaling ang mga Libra magkumbinsi sa araw na ito. Magaling kayong mag-explain. Kaya ngayong araw maraming mga tao ang interesado sa iyo kasi positibo ang mga gagawin ngayon ng mga Libra at karamihan sa mga Libra ngayong araw ay mas humble kayo. At imbis na maging defensive kung ano man yung mga pinagsasabing hindi totoo ng ibang tao, ngayong araw ang mga Libra medyo kalmado at sa araw na ito nakafocus kayo sa hanap buhay, nakafocus kayo na i-prove sa ibang tao kung gaano kaganda ang iyong intensyon. Karamihan kasi sa mga Libra ngayong araw, ang focus ay nasa pamilya at nasa pag-ayos ng mga problema ngayon. Mahilig kayong makipag-usap, mahilig kayong makipagkonekta at gustong-gusto mo na hanapan ng solusyon ang mga problema. Magaling kayo sa inyong mga estratehiya ngayong araw at hindi kayo takot na sundin kung ano man yung mga bagong interes. Sa araw na ito, marami sa mga Libra, malakas ang kumpiyansa sa sarili. At ngayong araw rin, ikaw ay nakakaroon ng malakas rin na impact sa ibang tao. Magdadala ka ng inspirasyon sa iba. Lalong ganahan yung ibang tao ngayon na magsumikap rin, lalong-lalo na pagdating sa kanilang trabahuan. Maganda ngayon ang kalusugan ng mga Libra. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at relasyon. Kasama na ang relasyon ng mga kapatid o kaya mga kaibigan at maayos ngayon ang pasok ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 12, 23, 26 at 41. Malawak ang pag-iisip ng mga Scorpio sa araw na ito, madali ninyong ma-acknowledge kung anuman ang mga problema. Ngayong araw, ang dami-daming iisipin ng mga Scorpio pero matatag kayo sa araw na ito at mas nagiging interesado kayo sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo personally. At ngayong araw, karamihan sa mga Scorpio mas pribado, mahilig kayo sa mga sikreto ngayong araw at marami rin kayong matutunan, malalaman na mga sikreto. Sa araw na ito kasi, merong mga tao na gustong makipag-usap sa iyo at sabihin sa iyo kung ano ang mga problema, ano yung mga bagay na parang walang masyadong nakakaalam. At sa araw na ito, marami sa mga Scorpio makakuha ng recognition bilang mabuting kaibigan. Yung ibang tao naman ay napapansin kung gaano ang mga Scorpio kagaling bilang leader na tahimik lamang.
At sa araw na ito, magaganda ang mga estratehiya ng mga Scorpio kaya marami kayong mga madiskubre na mga nakatagong talento at nakatagong mapagkukunan. Ngayong araw, seryoso rin ang mga Scorpio na harapin anuman ang mga problema kaya mas maging produktibo kayo sa araw na ito. Yayakapin mo rin, Scorpio, kung anuman yung mga pagkakamali sa nakaraan. Hindi kayo takot na umamin o kaya hindi kayo takot na sabihin sa ibang tao na kayo rin ay nagkamali noon. Ngayong araw, magaling ang mga Scorpiong mag-imbestiga kaya exciting ang araw na ito. Maayos rin ngayon ang takbo ng pag-ibig at relasyon. Magaling ang mga Scorpiong makipag-usap sa araw na ito, maramdaman ng asawa o kaya ng kapartner ang effort ng mga Scorpio. At sa araw na ito, maramdaman nila ang iyong commitment. Maganda rin ngayon ang pasok ng pera. Ang kailangan bantayan ng mga Scorpio ay ang kalusugan. Madali kayong mapagod. Yung iba, nagkakaroon ng problema sa ulo, yung para bang nagkakaroon ka ng migraine o kaya ito ay dahil sa stress. Yung iba naman kulang-kulang sa tulog kaya matulog ng maaga o kaya siguraduhin na ang iyong kalusugan ay nauuna. Huwag mo nang sobrang late matulog dahil sa palabas o kaya dahil sa laro online. Kaya alagaan ang iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 8, 20, 26, 30, 39 at 43. Ma-enjoy ng mga Sagittarius ang araw na ito dahil i-value ngayon ng ibang tao kung ano ang iyong pananaw, lalong-lalo na sa pagkakaibigan, sa mga personal mong plano, proyekto, at sa araw na ito magaling ang mga Sagittarius makipag-usap. Magaling kayo na kumbinsihin yung ibang tao. Sa araw na ito, marami kang makuhang suporta at kooperasyon galing sa iba. Mag-improve ang pamumuhay ng mga Sagittarius ngayong araw kasi magaganda ang iyong mga plano at hindi ka takot na subukan kung anuman ang mga challenge. At sa araw na ito, magiging maunawain ang mga Sagittarius, maging malawak ang iyong pag-unawa sa ibang tao. Mahilig ka rin na magbahagi ng iyong mga personal na pananaw o kung anuman yung mga napagdaanan mo noon. Sa araw na ito, maganda ang pag-focus ng mga Sagittarius sa kung paano sila mag-grow, mag-mature bilang tao at sa kung paano kayo makapag-move forward. Hindi ninyo masyadong iniisip kung ano man ang mga problema dahil sa araw na ito, nakafocus kayo sa aksyon. Ito ay dahil sa malakas na impluwensya ng Mercury at Mars. Ang Mercury ang enerhiya ng komunikasyon, ang Mars naman ang magtutulak sa iyo na ikaw ay gagawa ng aksyon kung ano man ang mga problema ngayong araw. Hindi kayo papatay-patay. At sa araw na ito, maganda ang enerhiya ng pag-ibig. Ngayong araw, magkakaroon ng maayos na pag-uusap at mas responsable ang karamihan sa mga tao ngayon, lalong-lalo na ang mga Sagittarius. Maganda rin ang inyong kalusugan sa araw na ito. Maayos rin ang pasok ng pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 8, 15, 20, 28, 36 at 43. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw, ang mga Capricorn, mas positibo kayo sa inyong pananaw at nagiging optimistic kayo sa kung anuman yung mga gagawin ninyo ngayong araw. At kung meron mang mga ibinabato na hindi totoo sa inyo, hindi ninyo masyadong pinapansin dahil sa araw na ito, nakafocus kayo sa development, sa kung ano ang pwede mong gawin para mabago ang pananaw at kung mabago ang paniniwala ng ibang tao patungkol sa iyo. Positibo ngayon ang attitude ng mga Capricorn. Ngayong araw rin ay mas nasisiyahan kayo na i-develop ang inyong plano, ang inyong estratehiya at maghanap ng mga solusyon na pwede para sa mga problema. Magaling kayong mag-research sa araw na ito. Maganda ang araw na ito kasi ang mga tricky na problema ngayong araw ay mabilis mong maklaro at sa araw na ito, ikaw rin ay inclined na gumawa ka ng aksyon dahil competitive ka ngayong araw. Kapag meron kang mga natugunan na inaasahan sa iyo o responsibilidad mo, lalo kang nagiging malakas, lalo kang ginaganahan na gumawa pa ng mas maayos na desisyon. Maganda ang enthusiasm ng mga Capricorn sa araw na ito. Ang problema ngayong araw, ang relasyon. Merong mga kapartner ng Capricorn ngayong araw na medyo seloso o kaya yung parang wala namang dapat pagselosan pero wala sa mood at ang dami-daming mga naiisip na kung ano-ano. Meron ring ibang kapartner ng mga Capricorn ngayong araw ayaw makipagkompromiso o kaya very unrealistic ang mga iniisip. Sa araw na ito, kailangan na pag-usapan ng maayos. Kung medyo mataas ang galit ng isa, kailangang huwag patulan. Sa araw na ito, katamtaman lang din ang pera, Capricorn, kaya maging maingat sa iyong mga gastusin, sa iyong responsibilidad at bantayan ang mga budget dahil malakas ang tsansa sa araw na ito na makagastos ka ng hindi inaasahan.
Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 21, 27, 33, 38 at 40. Magaganda naman ang mga diskusyon ng mga Aquarius sa araw na ito dahil mataas ang energy ng mga Aquarius ngayon. Enthusiastic kayo ngayong araw, seryoso kayo sa inyong mga responsibilidad, pero ini-enjoy ninyo ang inyong mga ginagawa. Malakas ang sense of purpose ng mga Aquarius sa araw na ito at kayo ay hinahanap ninyo kung ano ba ang mga sanhi ng mga problema, ano ang mga issue. Sa araw na ito, ang focus ng mga Aquarius ay mapunta sa negosyo, sa pag-aaral, sa pag-travel at marami rin kayong matutunan ngayong araw. Ready kayo na i-expand ang inyong kaalaman. Ready rin kayo na pakinggan kung anuman yung paniniwala ng ibang tao. Kaya magaling kayo sa mga interaksyon ngayong araw. Magiging malalim ang iyong pag-unawa sa iba't ibang mga subject ng diskusyon. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury na may kinalaman sa iyong komunikasyon kaya maayos kang makipag-usap ngayon, magaling ka sa iyong mga sagot at sa iyong mga eksplanasyon. At malakas rin ang impluwensya ng Mars kaya sa araw na ito, medyo nagkakaroon ka ng aggression pagdating sa mga bagay na gusto mo talagang gawin o kaya gusto mong masolusyonan. Sa araw na ito, maganda ang enerhiya ng pag-ibig kaya mas relax ang mga Aquarius ngayong araw. Marami kayo na makukuhang suporta galing sa ibang tao at kapamilya at maayos ngayon ang pasok ng pananalapi. Ang problema para sa mga Aquarius ngayong araw ay nasa inyong kalusugan. Kailangan ninyong alagaan ang inyong mga diet, ang inyong kinakain, at lalong-lalo na ang kung kayo ay merong mga ipinagbabawal na ng doktor, kailangang alagaan ito. At marami rin sa mga Aquarius kulang-kulang sa tulog dahil nalilibang masyado pagdating sa gabi. Imbis na itulog na lang, ang dami pang ginagawa. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 10, 25, 28 at 38. Ngayong araw, marami, malaki ang respeto na makuha ng mga Pisces. At sa araw na ito kasi, mas maging matatag kayo kaya makuha ninyo ang paghanga ng ibang tao. Marami rin ang mas ma-inspired ngayon dahil sa mga Pisces, dahil sa inyong determinasyon. Malakas kasi ang inyong paniniwala sa inyong abilidad. At sa araw na ito, Ikaw ay magaling sa iyong mga trabaho kaya ngayong araw mapansin ng ibang tao kung gaano ka kadeterminado at gaano ka kaseryoso pagdating sa iyong mga responsibilidad at obligasyon. Ngayong araw, maganda ang energy at kalusugan ng mga Pisces. Maayos ngayon ang pag-unawa ng mga mag-asawa at kahit ang mga single na Pisces sa araw na ito, maganda ang pasok ng pag-ibig at romance energy. Ang problema ng mga Pisces ngayong araw ay nasa pera. Marami ngayon sa mga Pisces nagkakaroon ng problema sa utang, sa mga bayarin, o kaya nangangamba kayo kung saan ninyo kukunin yung mga sunod na panggastos. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at impluwensya rin ng Mars. Kaya magkakaroon ka ng malalim na pag-unawa ngayon sa kung ano ang iyong purpose, kung bakit ka nabubuhay, ano ang iyong sitwasyon, kung sino yung mga taong importante sa iyo. At sa araw na ito, buti na lang magaling ang mga Pisces na kumbinsihin yung ibang tao. At ngayong araw, marami sa mga Pisces magaling na leader. Dahil ngayong araw competitive kayo, bukas ang inyong kalooban sa araw na ito na tumulong sa ibang tao kahit ikaw rin ay merong mga pinagdadaanan at magaling kayo sa inyong focus. Sa araw na ito, magaling kayong makipag-usap, napaka-intense ng mga kagustuhan ngayon ng mga Pisces at maayos kayo, magaling sa inyong mga desisyon, lalong-lalo pagdating sa mga problema. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 24, 27, 30, 36 at 37. Abangan ang iyong kapalaran bukas.